Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa ikalabing isa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang natatanging enerhiya mula sa sansinukob ang bumabalot sa iyo, hinihimok kang yakapin ang iyong likas na apoy at hindi mapantayang karisma. Isa kang nilalang na may likas na ningning, at ngayon ay isang perpektong pagkakataon upang pagnilayan kung paano ito nakaapekto sa iyong pananaw sa buhay, sa iyong mga desisyon, at sa iyong interaksyon sa iba. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita ng iyong liwanag sa panlabas na mundo, kundi pati na rin sa isang mas malalim na paglalakbay patungo sa iyong kaloob-loobang sarili. Madalas tayong abala sa pagpapakita ng ating lakas sa iba, ngunit sa kabila nito, napakahalaga rin ng pagtuklas ng ating sariling kahinaan, sapagkat sa pag-unawa sa ating sarili ay mas lumalalim ang ating tunay na kapangyarihan. Ang bawat karanasan, gaano man ito kaliit o kalaki, ay may hatid na aral na maaaring maging daan tungo sa higit na pag-unlad at pagpapalalim ng iyong kamalayan sa sarili. Sa pagpatuloy ng iyong araw, mararamdaman mong mas lalo kang nagiging kumpiyansa sa iyong kakayahan. Ang impluwensya ng buwan sa iyong tanda ay tila isang apoy na nagpapainit sa iyong diwa, nagtutulak sa iyo upang ipakita ang iyong talento at kakayahan ng walang pag-aalinlangan. Maaari mong maramdaman na ang iyong mga ideya ay dumadaloy ng natural at ang iyong presensya ay nagdadala ng sigla sa kahit anong usapan o pagtitipon. Hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng papuri o pagkilala mula sa iba, kundi sa tunay na pagpapahayag ng iyong sarili ng may kasiguruhan at sigasig. Ang iyong talino at pagkamalikhain ay magiging mas malinaw ngayon, kaya't ito ay isang perpektong araw upang sumubok ng bagong bagay o ipagpatuloy ang isang proyektong matagal mo nang gustong simulan. Huwag matakot na ipahayag ang iyong mga iniisip at damdamin, sapagkat ang iyong pananaw ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba at magbukas ng mga bagong oportunidad na maaaring hindi mo pa inaasahan. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring mapansin mong mas malakas ang iyong koneksyon sa nakaraan, lalo na sa iyong pamilya at mga ninuno. May mga alaala o damdamin na muling lilitaw, hinihimok kang bigyang pansin ang mga ito upang tuluyang maghilom.
Kung may matagal ng pasaning emosyonal na dala mo mula sa iyong pamilya, ito na ang tamang oras upang bitawan ito. Ang pagpapatawad at pagtanggap ay maaaring maging mahirap na proseso, ngunit ito ay magdadala ng mas magaan na pakiramdam at mas maliwanag na kinabukasan para sa iyo. Sa pamamagitan ng pagharap sa mga anino ng nakaraan, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong mamuhay ng may mas higit na kalayaan at kasayahan. Ang bawat sugat na iyong ginagamot ay nagiging bahagi ng iyong kwento ng katatagan, at sa bawat hakbang tungo sa pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng nakaraan, mas lalo mong natutuklasan ang tunay na halaga ng kapayapaan at pagmamahal sa sarili. Habang ipinagdiriwang mo ang mga koneksyong iyong binubuo at ang mga damdaming iyong ipinapahayag, pag-isipan kung paano ang bawat interaksyon ay maaaring humubog sa iyong pag-unlad bilang tao. Ang bawat taong iyong nakikilala, ang bawat usapang iyong isinagawa, at ang bawat sandaling iyong pinahahalagahan ay bahagi ng mas malawak na kwento ng iyong buhay. Huwag kang matakot na maging bukas sa iba, sapagkat ang iyong enerhiya ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo. Ikaw ay isang ilaw na naghahatid ng pag-asa at sigla, kaya't hayaan mong lumiwanag ang iyong diwa at yakapin ang papel na ito ng buong puso. Sa pagbibigay mo ng iyong sarili sa iba, natututo ka rin kung paano tumanggap ng pagmamahal at pagpapahalaga. Ang bawat ugnayan ay isang pagkakataon upang lumago at matuto, kaya't maging bukas ka sa mga bagong posibilidad at huwag matakot na palawakin ang iyong pananaw sa buhay. Upang higit pang mapalakas ang iyong positibong enerhiya ngayong araw, mainam na magsuot ng kulay ginto o dilaw, sapagkat ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan, lakas, at kasiglahan. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, walo, at labing-anim, mga numerong nagdadala ng balanse, tagumpay, at positibong enerhiya sa iyong landas. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon o bilang inspirasyon sa iyong araw-araw na gawain. Ang mga kulay at numero ay hindi lamang mga simbolo, kundi mga gabay na maaaring makatulong sa iyo upang mas maging maingat at may direksyon sa mga hakbang na iyong tatahakin. Ang pagsunod sa iyong intuisyon at pagbibigay halaga sa maliliit na palatandaan mula sa kapaligiran ay maaaring magdala sa iyo ng mga di inaasahang biyaya at oportunidad.
Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso at nagpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Maaari itong maging isang malikhaing proyekto, isang sandali ng pagsasayaw o pag-awit, o isang aktibidad na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at inspirasyon. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay dapat ipagdiwang, at ang bawat pagkakataon upang ipakita ang iyong talento at kakayahan ay isang biyaya na hindi dapat sayangin. Huwag kang matakot na maging totoo sa iyong sarili at ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Ang pagpapakita ng iyong kahinaan ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang tanda ng iyong tapang at pagiging tunay. Yakapin ang bawat sandali ng kasayahan, pagninilay, at pagtuklas ng sarili, sapagkat ito ang tunay na esensya ng buhay na puno ng pagmamahal at liwanag. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang mga kaganapan ng araw. Ano ang iyong natutunan? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Paano mo mas mapapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba? Yakapin ang bawat aral na iyong natanggap at gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong hinaharap. Tandaan, Leo, na ikaw ay isinilang upang maging liwanag ng mundo. Ikaw ay puno ng sigla, tapang, at pagmamahal. Huwag mong hayaang maapula ang iyong ningning, at ipagmalaki mo ang iyong kakayahang magbigay liwanag at inspirasyon sa iba. Ipagdiwang mo ang iyong paglalakbay, sapagkat bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maging mas makabuluhan at mas masaya ang iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.